Magandang araw guys sa ating lahat. So maraming salamat lahat ng aking mga subscriber sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel at nyo, sa inyong panonood. God bless po sa inyo guys. Sa channel natin guys, maraming nagtatanong kung paano nga ba uh, magbasa ng inches to centimeter. Alam naman natin guys, kung uh, math problem solving ang ating pag-uusapan ay mayroong formula. Pero ngayon, ang ibabahagi ko po sa inyo ay hindi na po tayo gumagamit ng formula para mabilis guys. Yung sa atin guys, yung pag-uusapan natin kung paano mabilisan na basahin yung mga sukat sa inches to centimeter. So yun yung pong ibabahagi ko sa inyo guys. Dahil ito po yung uh, magagamit natin araw-araw sa ating pagtatrabaho. Bali guys, ito yung pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, uh, shout out nga pala kay uh, Sir Christian. So maraming salamat sir sa panonood sa aking channel at sa inyong suporta. God bless po sa inyo sir. So ito po yung kasagutan sir sa mga tinatanong niyo po. Kung paano ba uh, basahin yung uh, sukat na inches to centimeter. Alam naman natin guys na hindi lahat ng tao na kabisado yung pagbabasa ng metro. Kasi may mga tao na kabisado nilang basahin ang centimeter. O bilang installer, installer guys, tip ko lang po, tip ko lang po sa inyo na dapat makabi, makabisado natin kung paano natin basahin ang metro natin guys. Hindi lamang po na alam natin magbasa sa inches, kundi pag-aralan din natin guys kung paano basahin ang centimeter, millimeter, kung sa inches, feet.
Ah, kulitan nito? Ah, makapan?
Yun yung dapat nating alamin guys.
Repera.
Kasi marami tayong dapat pag-aralan kung metro ang pag-uusapan.
Ha?
Ang sa atin lang dito guys, kung bihasa kayo sa centimeter na sukat, dapat mayroon, mayroon man lang din kayong kunting kaalaman sa pagbasa ng bawat guhit ng metro dito sa inches guys. May video na rin tayo guys sa mga nakaraan kung paano basahin yung bawat guhit ng metro guys, yung mga point. Bale guys, balikan natin. Dito guys sa inches, sa one inch guys ay binubuo siya ng labing anim na guhit. Ito guys, kung makikita natin to guys, sa one inch, kung basahin natin twelve, uh, one feet hanggang dito sa thirteen, so uh, one inch yan. twelve, thirteen, so one inch po yan guys. Yung one inch ay binubuo ng labing anim na guhit guys. So mag-umpisa tayo dito sa pinakamaliit na guhit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Pagdating dito sa thirteen guys, one inch na po yan. So kung paano babasahin natin yan guys, dapat uh, kailangan matuto din tayo dito guys, para kung may mga sukat na inches, kung gusto nating malaman sa centimeter, mas mabilis siya guys. Madaling, ma madaling malaman natin guys. So dapat ito guys, uh, yung mga points ng metro dito sa inches, makabisado natin guys. Ito po yung sinasabi ko sa inyo guys. Yung sa labing anim na guhit sa metro sa inches, sa one inch. So ito yon, yung bawat guhit guys. Kung bibilangin natin, so ito yun guys, mag-umpisa dito sa unang guhit. Ang basa niyan, one sixteen, one eight, three sixteen, one fourth, five sixteen, uh, three eight, seven sixteen, one half, nine sixteen, five eight, eleven sixteen, three fourth, thirteen sixteen, seven eight, fifteen sixteen. May nakasulat dito guys, sixteen sixteen. Ibig sabihin guys, pagdating ng sixteen sixteen, one inch na po yan. Ito yung pagbasa ng bawat guhit ng metro guys. Dito sa one inch na binubuo ng labing anim na guhit. So dapat guys, may kaunti man lang tayong kaalaman sa pagbabasa nito para mas mabilis nating matutunan yung uh, mas, mas mabilis nating malaman kung dito sa centimeter kung anong sukat yan. Halimbawa, bibigyan ko kayo guys ng halimbawa. Ito guys, inches to. Pag may makita kayong sukat guys na ganito, inches po yan. thirty-two tapos dalawang guhit sa taas, so inches po yan guys. So, yung sign naman ng feet, isang guhit lang. Gaya nito guys. So ayan guys, bibigyan ko kayo ng sample. Kung may makita kayong sukat na ganito, thirty-two tapos isang guhit dito sa taas, yun yung tinatawag na feet. Pero pag ganito yung sukat guys, na may dalawa siyang guhit sa taas, inches po yan guys, ang ibig sabihin yan. So ito yung halimbawa guys. Kung may sukat tayo sa inches na thirty-seven three sixteen at saka thirty-two eleven sixteen. Para ma- mas mabilis natin guys na malaman kung ilan ang sukat niyan sa centimeter. Although guys, kung math ang pag-uusapan, mayroon siyang prob- problem solving o formula na gagamitin. Pero ang ibabahagi ko sa inyo guys, hindi na tayo gumagamit ng formula, kundi mabilisan na pagbabasa guys sa metro ng inches to centimeter. So ganito guys, thirty-seven three sixteen. Titingnan natin yan guys, thirty-seven three sixteen. So ito po guys, kung makikita nyo, thirty-seven three sixteen guys, galing dito sa pinakamahaba, so pinakamabang sukat, ano, ah, guhit, thirty-seven. Magbilang ka ng pangatlong guhit, one, two, three. Yan, thirty-seven three sixteen. Kung titingnan natin yan guys, dito sa centimeter, ano yan guys? Tit-, ang, ang, ang titingnan nyo, yung katapat ng guhit guys sa ilalim ng metro mo. Gi-, galing dito sa thirty-seven three sixteen, Titingnan mo guys pababa kung ano yung pinakatapat na guhit dito sa inches guys. Galing ka dito sa taas, titingnan mo kung ano yung pinakatapat na guhit dito sa ibaba guys, para malalaman mo. So ito po yon. Kung titingnan mo guys, yung pinakaguhit na katapat niya ay ninety-four point five guys sa centimeter. Ayun guys, ganun lang po kadali yung pagbabasa ng inches to centimeter. Hindi na, hindi na tayo kailangan pa na gumagamit pa ng formula guys. thirty-seven three sixteen, titingnan mo yung katapat na guhit dito sa ibaba. Makikita mo na kaagad guys, guys, yung pinakatapat niya guys ha, ninety-four point five centimeters siya guys. Ganon yung pag, pagkuha o pagbasa dito sa centi-, centimeter guys. So mas madali siyang malaman. Ito naman guys yung height niya. May nakasulat sa height niya, thirty-two eleven sixteen. Yung thirty-two eleven sixteen guys, kung ilan ba sa, uh, C M. So ito yung eleven sixteen natin guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan guys, ayan. thirty-two eleven sixteen. Kung titingnan natin guys, yung pinakatapat niya na guhit dito sa ibaba, kung ilan ba sa centimeter. Makikita nyo guys, yung pinakatapat na guhit ay eighty-three centimeters. Ayan guys. So napakadali guys basahin o napaka, napakadaling malaman kung ilan ba ang sukat galing dito sa inches to centimeter. Ayun guys, napakadali. Hindi na kailangan na gumagamit pa tayo kung ano-anong formula guys, kundi titingnan lang po natin kung ano ang katapat na guhit dito sa centimeter guys. thirty-two eleven sixteen, ito po yon yung guhit dito sa inches. Titingnan natin sa ibabang bahagi kung ano yung pinakatapat niya na guhit. Ayan, yung pinakatapat na guhit niya guys ay eighty-three centimeter. Ganun po yan guys, kadali magbasa ng inches to centimeter guys. Maliwanag po tayo dito.
Ngayon po guys, kung gusto naman nating malaman galing dito sa centimeter to inches, halimbawa kung may sukat ka guys, halimbawa guys kung gusto mong malaman yung sukat dito sa centimeter, gusto mong malaman sa inches, may sukat tayong eighty-seven point two centimeter by one hundred four point five guys. Titingnan natin guys sa inches yan. So ayan guys, yung eighty-seven, eighty-seven point two, ayan guys, eighty-seven point two centimeter, titingnan natin yan sa dito sa inches ay thirty-four five sixteen guys. Ayan, ganyan po kabilis yung pagbasa ng metro guys. Yung one hundred four naman, one hundred four sa height, one hundred four point five centimeters. Ayan, titingnan natin guys. one hundred four point five. Ito po yung guys. one hundred four point five centimeters. Titingnan natin guys kung ilan ba yung pinakatapat na guhit dito sa taas ay forty-one one eight. Ayan guys, yung katapat niya guhit. Titingnan nyo guys, galing dito sa baba, pataas, yung katapat na guhit, forty-one one eight sa guys sa inches. So ganun lang po kabilis nang magbasa ng metro guys. Galing inches to centimeter or centimeter to inches. Hindi na kailangan guys gagamit pa tayo kung anong mga formula. Dahil ito guys, yung binahagi ko sa inyo ay mabilisang paraan sa pagbasa ng metro guys, na magamit natin sa mga araw-araw natin na trabaho. So maraming salamat po sa inyong panonood. Ngayon po, kung nagustuhan nyo ang video ito, hingi lang ako guys ng kaunting pabor. Paki-like, subscribe, and share na rin upang maraming maka makaka bi-, benepisyo guys sa ating mga tutorial. So maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.